Colonel, oho, ay malungkot man sabihin, pero ano nangyayari dito sa ating bayan?
Good morning.
Sunod-sunod itong patayan, may binaril doon sa bus, pagkatapos doon sa Isabela, sa Tuguegarao naman, meron namang mga estudyante, pinukpok ng baril, pinaputokan yung kanyang girlfriend.
Tuguegarao. Binaril pa.
Meron na namang, tapos yung isa naman, yung bata na may kasintahan, 16 years old, sa Rizal, ginapos, pinatay allegedly ng magulang ng nililigawan niyang girlfriend sa Rizal. At mga pulis natin nasasangkot sa mga extortion, natatakasan ng preso.
Sangkot.
Colonel, what is going on here? Do you have any explanation?
Yes, Sir Erwin, Sir Aljo. Unang-una, nalulungkot tayo sa mga insidente na ito, Sir Erwin, bagamat lahat po ng ating efforts ay binubuhos po natin para ma-prevent po itong mga ganitong klase ng mga insidente. Subalit, hindi po talaga natin na totally masaklawan po yung mga tumatakbo po sa isipan itong mga suspects na involved dito po sa mga krimen na ito. But what we can assure you, Sir Erwin, Sir Aljo, na gagawin po lahat ng PNP para ma-resolve po itong mga kaso po na ito, particularly doon sa mga insidente po na kinasasangkutan po ng ating mga kasamahang pulis po.
Yun na nga po, ma'am eh. Is there a breakdown in the discipline? Kasi nung maalala ho natin na, Colonel, sabi ng dating Pangulong Duterte, tataasan na yung sweldo ng pulis para hindi na mangutong. Pero parang balik na naman tayo doon. Yung incident doon sa SDEU, yung Station Drug Enforcement Unit sa Maynila. Kinutungan yung dalawang babae, nakunan pa sa video.
Video, oh.
Tapos itong nag-raid naman kamakailan, nag-trending din. Hiningan dahil wala yung suspect, yung asawa na pinag-produce ng pera dito sa Rodriguez Rizal. Tapos may natakasan pa doon naman sa Station 1. Eh parang nagkakaroon ho yata ng breakdown na disiplina. Is there, Colonel, or talagang sa bagay, iilan lang naman ito, hindi ko nilalahat.
Oo.
Pero mga previous administration ho, lalo na yung dating general na napakatapang, talagang pinapahiya yung pulis. Medyo nabawas-bawasan yung mga ganitong klaseng ika nga gawain ng ilang mga naliligaw ng nalandas ng mga otoridad natin.
Oo.
Tama po kayo, Sir Erwin. Itong mga kaso po na ito ay iilan lamang po ito, subalit hindi natin ito ipinagwawalang bahala dahil ito sa mga insidente na nauna dito, Sir Erwin, ay na-dismiss na natin itong mga pulis na ito at ganito din ang gagawin natin dito sa mga pulis na nasangkot, particularly yung nangyari nga po dyan sa Rodriguez Rizal, at yung iba pang mga pulis naman po na nasangkot naman po doon sa mga nakatakas na mga preso, which by the way, Sir Erwin, ay na-account na po natin itong siyam na nakatakas at nirelieve na rin po yung station commander dyan, pati na rin po yung mga jailer para imbestigahan kung meron nagkaroon po ng pagkukulang.
Mm-hmm.
At kagaya ng nasabi ko, Sir Erwin, itong mga kaso na ito involving our own policeman ay asahan niyo po na pabibilisin po natin yung mga isinampa po nating kaso na laban sa kanila para tuluyan na po silang madismiss po sa serbisyo.
Ano pong kampanya natin dito, Colonel, sa loose firearms? Dahil nakikita natin, lantaran na rin ang ginagawang krimen ng ilang mga individual.
Oh, yung binaril na binaril na mag-asawa, yung estudyante na medtech, may dalang baril.
Diyan sa Tuguegarao, meron dyan sa Nueva Ecija. Grabe yun. Oh.
Diyos ko po, paano ito?
Bitbitin, nakakapasok sa bus. Opo po, yung mga baril.
Tuloy-tuloy naman po, Sir Aljo, yung ating kampanya against sa loose firearms at patuloy po nating ina-address yan. Kaya patuloy din po tayong umaapela sa ating mga kababayan. Kung meron po kayong mga reports na alam niyo po na may mga possession po ng mga illegal firearms ay asahan niyo po na tutugon po dito ang PNP. At nakakalungkot nga po, Sir Erwin, na yung iba po ay mga kabataan pa itong mga gumamit po ng mga baril. At gaya nga ng nasabi ko, hindi natin ito ipinagwawalang bahala at seryoso natin itong at sasampahan ng kaso. Yung iba naman pong insidente, sir, ay identify po yung mga suspect at sisiguraduhin po natin kung hindi man po talaga natin na-prevent itong mga insidente na ito, ay sisiguraduhin po natin ma-resolve ito po sa lalong madaling panahon.